Ito ang pinakamalaking puno sa mundo. Mga pinakanakakamangha, delikado at iligal na mga puno sa mundo, kabilang ang isang puno na hindi dapat umiiral. At narito rin ang General Sherman, ang pinakamalaking puno. Ang General Sherman ang pinakamalaking puno sa mundo ayon sa dami ng kahoy. Ipinagsama rito ang taas at lapad. May taas itong two hundred seventy-five feet at may lapad na thirty-six feet. Tinatayang two thousand two hundred hanggang two thousand seven hundred years na ang tanda nito. Mas matanda pa kaysa sa bansang kinalalagyan nito. Isa itong giant sequoia, isang uri ng puno na likas na malalaki. Pero ang General Sherman ay lampas sa normal na laki nito. Kailangan pang gumamit ng harness ang mga siyentipiko para lang akyatin ito at suriin ang kalusugan nito. At narito rin ang Hyperion, ang pinakamataas na puno. Ang pinakamataas na puno sa mundo ay tinatawag na Hyperion na may taas na three hundred eighty-one feet at patuloy pa rin sa paglaki. Napakataas nito kaya hindi mo makikita ang dulo. Kaya noong two thousand six lang ito opisyal na kinikilalang pinakamataas na puno. Ginamit pa nila ang isang military laser rangefinder para masukat ito. Ang eksaktong lokasyon ni Hyperion ay sekreto. Kahit itanong mo sa otoridad, hindi nila sasabihin kung saan ito matatagpuan. Pero dahil sa internet, madali nang mahanap ang lokasyon nito. Gayunpaman, kahit alam mo kung saan ito, ay bawal pa rin puntahan. Ipinagbabawal ng Redwood National Park ang paglapit sa paligid ng Hyperion. Kung mahuli kang nagpunta roon ay maaari kang pagmultahin ng five thousand dollars. Una ay pag-usapan natin ang puno ng kidlat. May mga punong nasusunog mula sa loob dahil sa kidlat. Mukhang bihirang mangyari ito, pero mas madalas itong nangyayari kaysa inaakala natin. Kapag tinamaan ng kidlat ang puno, ay maaari itong magliyab mula sa loob na nagiging sanhi ng nakakatakot at mapanganib na nagliliwanag na puno. Ang ilang puno ay nasusunog sa loob ng maraming araw hanggang tuluyang maubos ang loob nito. At narito rin ang Devi Devi Tree. Mukha mang hinahampas ng malakas na hangin. Ang Devi Devi Tree ay lumalaki sa, sa direksyong tinutulak ng hangin. Kahit sa pinakatahimik na araw, parang may paparating na bagyo kapag nakita mo ang punong ito. At narito rin ang Rainbow Eucalyptus, ang makulay na puno. Mukha mang pininturahan ng isang artista o nilagyan ng kulay ng isang nagpoprotesta, ang Rainbow Eucalyptus ay likas na makulay. Ang balat nito ay nagbibitak at nalalagas sa iba't ibang bahagi sa magkakaibang panahon ng taon, kaya ito nagkakaroon ng iba't ibang kulay. Kadalasan itong matatagpuan sa Pilipinas at New Guinea at lumalaki ito ng tatlong talampakan bawat taon. Isa itong natural na obra maestra. At narito rin ang manzanilla. Kung makakakita ka ng isang puno na may pulang guhit, tandaan ang dalawang bagay. Ito ay isang puno ng manzanilla. Maaari kang mapahamak dito. Ang puno ng manzanilla ay pinaka nakakalason at pinakamapanganib na puno sa mundo. Lahat ng bahagi nito, mga sanga, Dahon at prutas ay may taglay na lason. Ang dagta nito ay isang maputing likido ng isang patak lang ay maaaring ikapahamak. Napaka-asido nito kaya kayang tunawin ang balat ng tao, pati ang metal. May ilang tao na ang nagkamaling kumain ng bunga nito at lahat sila ay nawala ng buhay. Isa pang malaking pagkakamali ang tumayo sa ilalim ng punong ito kapag umuulan dahil natutunaw ang dagta sa ulan. Ito ay maaaring bumagsak sa balat mo at sunugin ito na maaaring magdulot ng peligro. Mas mabuting mabasa na lamang sa ulan kaysa malagyan ng dagta ng punong ito. Matatagpuan ang punong mansanilya sa Timog Amerika, Mexico, Caribbean at Florida. Sa Spanish, tinatawag itong Arbol de la Muerte. Sa mga lugar kung saan ito tumutubo, minamarkahan ito ng pulang guhit bilang babala na huwag itong lapitan. At narito rin ang Dragon's Blood Tree, ang dugo ng puno. Ang Dragon's Blood Tree ay isang bihira at kakaibang puno na matatagpuan lamang sa Socotra Island ng bahagi ng Yemen. Kilala ito sa hugis nitong parang payong, ngunit mas kilala ito sa pulang dagta na parang dugo. Ang mga punong ito ay may libo-libong taon na ang tanda. Ngunit noong twenty fifteen, marami sa kanila ang natumba dahil sa isang bagyo na tumama sa isla. At narito rin ang Baobab Tree, ang puno ng madilim na nakaraan. Ang Baobab Tree ay isang napakalaking puno na matatagpuan sa Africa at Australia. Ang punong ito ay kilala sa napakataba nitong katawan, sapat na para magkasya ang isang tao sa loob. Dahil dito, ginamit ang Baobab Trees bilang kulungan noon sa Australia. Tinatawag din itong prison trees dahil dito ikinukulong ang mga nakakasala. At narito rin ang Sahara Odom. Ang Sahara Odom ay isa sa pinakamapanganib na puno sa mundo. Matatagpuan ito sa India at kilala rin bilang mapanganib sa nakakamatay nitong bunga. Ang bunga ng punong ito ay sobrang nakakalason. Maaari itong magdulot ng irregular heartbeat, coma at sa loob ng ilang oras ay pagkawala. Sa India, minsan itong ginagamit para patumbahin ang mga kalaban kung saan hinahalo ito sa pagkain upang palihim na mainom ng isang tao. Ang mga buto ng punong ito ay naglalaman ng lason na nakakasira sa tibok ng puso at maaaring magdulot ng pagkawala. Ang lason nito ay walang amoy at walang lasa kaya mahirap itong matukoy na ginagawang perpektong palihim na lason. Sa lahat ng halaman sa India, ang Sahara Odom ang may pinakamaraming naitalang biktima. At narito rin ang Striking Tree. Isa sa pinakanakakalasong puno sa mundo ay ang Striking Tree na matatagpuan sa India. Dito, tinatawag itong poison nut tree dahil ang paghinga malapit dito ay maaaring magdulot ng peligro. Ang buto ng punong ito ay, ay ginagamit sa paggawa ng lason para sa daga. Bawat taon, maraming tao ang nawawalan ng buhay dahil sa punong ito. At narito rin ang Bloodwood Tree.
Ang puno mula sa isang ay parang galing sa isang nakakatakot na pelikula. Kapag pinutol mo ito, may pulang dagta na lalabas na unti-unting tumitigas upang pagalingin ang puno. Sa ilang bansa sa Africa, ginagamit ang dagta nito bilang gamot, ngunit hindi sigurado kung ligtas ba ito. Kahit nasa matinding tagtuyot, patuloy na nabubuhay ang bloodwood tree. Kaya parang ipis ng mundo ng mga puno, matibay at halos hindi bumabagsak. Kung hindi pa iyon sapat para matakot ka, ang dagta nito ay nakakalason. Pwede itong magdulot ng pangangati ng balat, impeksyon at malubhang karamdaman. Kapag napunta ito sa mata ay maaari kang mabulag. Kaya ngayon alam mo na kung bakit sinasabi nilang parang mula sa horror movie ang punong ito. At narito rin ang zombie tree. Mukha mang maganda, ang zombie tree ay isa sa pinaka nakakalasong puno sa buong mundo. Meron itong kakaibang lason na nagpaparelisa ng kahit anong nilalang, kaya tinatawag itong zombie tree. Kapag masyado kang lumapit, maaari kang mapunta sa isang paralisadong estado. May isang tao ang hindi inaasahang naamoy ang bulaklak ng punong ito at sa loob lang ng ilang minuto ay bigla siyang nagmistulang buhay na zombie, hindi makalakad at nagkaroon ng mga guni-guni. Lahat ng bahagi ng zombie tree ay nakakalason, kahit ang simpleng paghawak dito, lalo na ang pagkain nito. Maaari itong magdulot ng panghihina ng kalamnan, pangingisay, pagkaparalisa, pagkawala ng alaala at mas malala pa. Kilala rin ang puno bilang Angel's Trumpet dahil kapag masyado kang lumapit ay baka kailanganin mo ng guardian angel para mailigtas ka.